Hello, hello! Part 4 na po ako sa aking My Journey of this Digital Business. Sa katanungang, bakit ako nakapasok sa digital world? So, pero bago po ang lahat, thank you, thank you to all my followers, families, and friends. I'm so grateful to have you all guys. Hello po sa inyong lahat. Kumusta po kayong lahat? Kumusta po? Alam ko po na nagtatanong po kayo kung bakit ako nag-digital business. Paano ito ginagawa at anong mayroon sa digital business. Sasagutin ko ang mga katanungan po dito sa video na ito para maintindihan po ninyo at mabawasan ang inyong pangamba o takot tungkol sa aming business or sa aking business. By the way, Connie Hayakawa po ito, the owner of Connie Hayakawa Das KD, the owner of this page. And I'm proud digital business owner. At ako po ay kasalukuyang nakatira po dito sa Japan in 26 years na po. Diyos ko po dahil 48 years old at may dalawang anak na adult na po sila. Ako po ay product ng Mindanao, Davao, Philippines at proud Bisaya po. Maayong buntag, udto, hapon may gabi kaninyong tanan, manghinaot ko nga anaa mo sa maayong panglawas. So, bakit ko ginagawa ang business na ito? Okay po, unang-una, ako po ay nakatira sa isa sa pinakamagandang bansang Japan na alam ko po lahat na pag madiskarte ka dito, marami kang trabahong mapapasukan. Tulad ko nung ako ay medyo bata-bata pa, may double job po ako, pero di kalaunan ginive up ko po ang isa kong work dahil di na kaya ng katawan ko. At now, I have my full-time job while doing my side hustle. So, kahit dalawa, tatlo pa ang work ko, kulang pa rin. It's because of the cost of living here in Japan na napakamahal. At alam ko po na marami pong nakarelate nito na tulad kong nanirahan na po dito sa Japan.
Kaya po ako ay naghahanap ng source of income na nasa bahay lang. Nasa bahay lang ako. Kaya habang ako po ay nag-scroll-scroll sa aking Facebook, nakita ko po ang ads ng Coach Lynette namin, coach ko ngayon, na coach ng Kizuna Family na si Coach Lynette Motoichi. Nung una kong nakita ang ads niya ay napapawaw po talaga ako. The way she talk, the way she share, why she jump into this digital business. Pero katulad po ako sa inyo na may takot at pangamba, baka scam, lalo na wala akong alam sa gadgets or sa computer. Kasi sabi, pag may cellphone at wifi ka lang, magagawa mo na ang business na ito. At natawa ako sa sarili ko kasi, wow, computer, mouse nga, di ko alam, sabi ng partner ko, igalaw ko daw ang mouse. Mouse, mouse? Wala namang daga <laughs> dito, sabi ko. Pero by the way, habang pinapanood ko ang ads ni Coach Lynette Motoishi, nagtatanong po ako kay Lord na, Lord, ano po ba itong digital business? Kasi na-love at first sight ako sa kanya. Ako kaya parang humihingi ako ng sign kay Lord kasi gusto ko siya pero takot akong sumubok. Kaya binigyan ko ng ultimatum na kung para po ba ito sa akin ang business na ito. In how many days, nag-pop up na naman ang ads ni Coach Lynette sa Facebook ko. Kaya nag-jump in ako sa pamamagitan ng pag-registered ko sa website niya na gamit ang aking Gmail address. At isip-isip ko talaga, taga Davao naman siya at Bisaya din, kaya nag-message po ako kay Coach pero nandun pa rin ang takot at pangamba na kaya ko ba ito? Pero si self ang nagtulak sa akin. Ang tagal mo na sa Japan, ilang taon ka na? Kaya pa ba ng katawan mo? At wala kang pang-ipon. <laughs> Kasi po, nagkaroon po ako ng breast cancer na at naoperahan. At sa ngayon, sa awa ng Diyos, okay na okay na po ako at malakas pa sa kalabaw po. Pasensya na po at na-share lang po yung sa katawan ko nga. Ayan, kabayan. Alam ko pong natatakot po kayong sumubok, kagaya ko po kayo na noon bago ako nakapasok sa digital business, pero hindi po ako nagpatalo sa takot kasi gusto ko pong mabago ang aking lifestyle.
Thank you kay God at hindi pa ako nagkamali at nandito ako sa amazing business. Kaya, kabayan, it's your turn. Kasi walang gagawa sa atin kung paano mabago ang ating lifestyle, kundi sarili lang din po natin. Kaya i-embrace natin ang transformative power of digital business and pave your path to success. Kaya para po sa mga interesado, bisitahin lang po ang aking website na www.connie-h.com sa pamamagitan ng pag-registered ng inyong active email address and name po para mapadalhan or mapapasa inyo ang libreng 90 minutes webinar na siya pong unang step na ating gagawin dito sa business na ito. Kaya see you inside po at God bless po sa ating mga pangarap. Bye-bye!